Sa mga kabahay, dito tayo ngayon sa Ilaw at Iba Pa. Mamimili tayo ng mga ilaw. Let's go! Yo! Sir, so tingin tayo ngayon ng switches, outlets, tsaka mga ilaw. So dito kasi mga kabahay, almost complete na sila dun sa mga switches, options natin sa outlets. Kaya isang punta lang, almost nako-complete na talaga yung kailangan. So yung 12 watts. So tricolor. Ang difference nito, sir, no, is parang ito ay, anong tawag mo sa material?
Die-cast aluminum, sir.
Die-cast aluminum. Usually, ang areas na napili natin for tricolors is syempre yung master's bedroom, living, dining, kitchen. Usually, sir, no, nilalagay natin ito malapit sa stairs. No, doon sa may pinaka-stairs kasi kunyari nasa room tayo, biglang nag-blackout. Syempre, ang unang kailangan natin ng support na ilaw pag walang ilaw is yung syempre pababa natin sa bahay. Tapos guys, ito yung mga chandeliers nila, no? Ang ganda. Pasok na pasok yan sa mga open ceiling na living area. So ito yung napili namin. Kaso nga lang, hindi siya double high ceiling. Kumbaga yung space na paglalagyan natin is mataas lang talaga kisame na around 4.2 meters. Ito yung napili natin. So tricolor to, no, sir?
Ako, sir, tricolor po.
Sige nga, pakita mo nga. So yan ay cool. Cool white. Yan ay daylight. Tapos warm. So yun guys, tatlo lang naman usually yung kulay ng mga ilaw. So warm, cool white or cool light, and then yung pinaka daylight. So magnetic siya. Sige nga sir, paano sinasabi mo magnetic?
Ito sir. Didikit lang sa top light.
Natin. Parang plug and play lang, no?
Apo. Saka, ito sir, 48 volts, mas safe to hawakan.
So ang pe-prepare lang is yung track light. Kunyari sa kitchen, yung track nakaganon lang.
Pwede sir.
Then, ito ba natatanggal din?
Natatanggal din po.
So pagbunot, so wala nang wire-wire, no?
Wala na po. Bali, may transformer po yan sir.
Okay, tingin nga.
Para maging tubig. May magnet.
So ito lang siya. Galing, no?
Spotlight.
Tapos, kung saan ko siya gusto ilagay, no? Na-adjust kagad siya. Tapos kung gusto ko magdagdag ng ilaw, hindi na ako mag-wiring, ididikit ko na lang siya agad.
Pwede rin po sir. Ididikit na lang sir.
Sige. So hanap naman tayo ng para sa center light ng mga rooms.
Adjustable din.
Top lights din tayong kailangan eh, para sa study table. So ito, ang ganda nito sa dining area, no? Yung mga ganito.
Sir, natural.
Ito to, ano to? Parang mulawin to ah.
Yes, sir po.
Parang ibon na to, no?
Opo. Gawang, ano lang, gawang din Pinoy yan, sir.
Ito yung mga ratan, ano ba yan? Ah, gawang Pinoy to?
Yes po. Partnership po natin with Hacienda Crafts and Culture Shop po.
Galing, no? Galing, no?
So if you want to support po our local artistry din po, malaking tulong po sa kanila to.
Natural talaga siya.
Kasi give back po natin sa kanilang community.
Sige. Parang bagay ito sa ano, yung sa stair.
Yes, sir.
Yung pagpaakyat ng stairs, no? Yung mga ilaw doon.
Yes.
Galing, oh.
Mga designer pieces po yan mga sir.
Hindi biro to, ah. Dali na lang ito titignan ngayon, pero
Yes po, kita niyo kung paano ka-intricate yung
pag ginagawa yan, ang hirap niyan.
handmade po lahat po yan.
Handmade.
Yes, sir.
Galing.
Marami din Pinoy.
Pinoy talaga.
Yes.
So, ito ay may mga fan pa kayo, no? Bagay na bagay sa...
Sir, mga low ceiling
Ito, pwede rin to sa mga center light, no?
Yes.
Ito, oh. Grabe naman. Naikot ba to? Ang ganda ng ano niya, oh. Oh. Tsaka, ay, ito yung sa bahay namin, no? So, yun. Thank you sa ilaw at baba. Bye-bye. Bye-bye, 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 bye-bye.